So, good afternoon guys, no? So, nagugutom tayo guys, no? Walang ibang ulam. So, tips lang to sa pabilisang ulam at kainan. So, sa sobrang gutom. So, meron pa tayong bagoong guys, no? At saka meron tayong sardinas. So, meron din tayong sili. Siyempre, di malimutan natin yung sili na yan. So, unahin natin yung sardinas guys, no? Ito yung pabilisan lang guys. Instant ulam to. Yan po. Yan, sardinas yan. Tsaka, lagyan natin ng ano guys, bagoong para masarap. Yan. Oo, di ba? Tsaka, siyempre, di natin kalimutan yung sili natin.
Ping, ping, ping! Pong, pong, pong!
Yeah. So, ganun ganito yan guys, para yung lasa niya, siyempre mag-combine. Diba? Bango. Sarap. So, kayo nang bahala guys, no? Kasi ang iba bigla nilalagyan ng suka. Ako hindi na. Para ma-feel ko naman yung lasa ng bagoong. Grabe, sarap. So, kunti pa. Kanila please.
Ay, akay.
Kasi ito guys, masarap to sa mainit na kanin. Pag ganitong mga ulam. Parami ang kanin nyo yan. Try nyo guys. Sa mga, lalo na sa mga bundok-bundok na talagang ito lang ang mabili talaga. Siyempre, karamihan kasi ito yung madalas ulamin sa mga malalayong lugar kasi nga hindi makabili ng mga karne kasi nga bababa pa. Pag ito guys, yung kinain nyo, ewan ko lang. So let's eat na. Sarap, grabe. Ito yung tawag na sardinas with bagoong. Hindi nakakaumay na ulam. Sarap. Grabe, sarap.
Pero huwag nyo lagay ito guys ha, kasi baka makasakit lang tayo sa bato. At more tubig. So, mainit, kanin. Langaw. Masarap. Grabe. Tubig gabi pala guys. Sobrang gutom na, alas 2 na. Dahil palihog tubig ba? Aba. Sarap. More pa. Tayo. Bye!
Ano ba yung pangalan ko? Yung inye ang ginawa mo? Inye ang ginawa mo?
Eh! Walang tubig ba?
Paano daw mag-ano ng inye? Anong ginagamit?
So, sarap talaga. Kagana ng kain. Langaw.